Balita naman sa lalawigan, inulan ng batikos ang isang resort na itinayo sa gitna ng Chocolate Hills sa bayan ng Sagbayan sa Bohol. Ayon sa Bohol Provincial Government, aprobado ng Department of Environment and Natural Resources ang pagpapatayo ng resort. Lalo't titulado, isa raw private property ang pinagtayuan nito. Pero may limitasyon pa rin daw alinsunod sa Presidential Proclamation No. 1037 noong 1997 na nagdedeklara sa Chocolate Hills bilang protected landscape. Kinumpirma rin ng Bohol Provincial Government na wala pang Environmental Compliance Certificate o ECC ang resort. Hindi rin accredited tourism establishment ang naturang resort ayon naman yan sa Department of Tourism. Iniutos na ng Provincial Environment and Natural Resources Office ng Bohol na inspeksyonin ang mga requirement ng resort. Nanghihingi naman ng konsiderasyon ng pamunuan ng resort lalo't may iba pa raw na mga establishmento ang nakatayo sa kanilang paligid.
Nasagip po naman ang mahigit na 800 mga empleyado na umano'y pinipilit na mang-scam sa isang Pogo Hub sa Bamban, Tarlac. Karamihan sa mga nasagip ay Pinoy, Chinese at Malaysian. At ayon sa investigasyon, legal ang mga permits ng Pogo Company pero illegal ang kanilang mga operasyon. Hindi pala kasi Pogo ang trabaho ng mga empleyado kundi iba't ibang uri ng panloloko gaya ng love scam, cryptocurrency scam at romance scam. Umano'y pinahihirapan din ang mga empleyado na ayaw humang scam o kaya po naman ay hindi nakakaabot sa kota. Ang una pong gusaling ni raid ng mga operatiba ay patikim pa lamang daw dahil sa nasa 10 ektarya ang lawak ng naturang Pogo Company. Aabutin pa raw ng isa pang araw ang operasyon ng PAOCC bago nila masampahan ng kaukulang kaso ang mga Pogo operators na sangkot.
Sasampahan naman ng reklamo ng lokal na pamahalaan ng Angeles, Pampanga ang mga armadong lalaking nagsagawa ng marahas na demolisyon sa isang barangay nitong Martes. Sumugod sa Sitio Balubat, Barangay Anunas sa mga pulis at ilang sibilyan. Nagkabatuhan ng bote at may nagpaputok pa ng baril. Ayon sa LGU, 6 na residenteng sugatan sa biglaang demolisyon. Tinamaan daw ng bala ang ilan sa kanila. Ang Clark Hills Properties Corporation daw ang nagkiklaim sa lupang tirahan ng 2,000 pamilya. Kasunod yan ang pagkansela ng Department of Agrarian Reform sa Certificate of Land Ownership Award ng mga residente. Ayon sa asosasyon ng mga residente, binigyan sila ng 3 araw na palugit ng demolition team para tuluyang lisanin ang lugar.
Patay sa pananaksak ang isang lalaki matapos nga po umanong mang-istorbo ng tulog sa Puerto Princesa, Palawan. Sa kuha po ng CCTV, makikitang pinagpapalo ng naka-orange na lalaki ang kaaway niyang nakaitim. Ilang segundo rin pong nagpambuno ang dalawa hanggang sa naglabas po ng patalim ang nakaitim at sinaksak ang kanyang kaalitan. Bumulagta na lamang sa labas po ng palengke ang biktima na namatay sa dami ho ng saksak sa kanyang katawan at dibdib. At ayon sa mga pulis, nag-away ang dalawa matapos pong istorbuhin ng biktima ang suspect sa kanyang mahimbing na pagkakatulog.
Lumabas din po sa investigasyon ng pulisya na matagal nang may alitan ng dalawa. Naaresto po ang suspect na nakitang pagala-gala hindi kalayuan sa palengke.
Nabalot ng vog o volcanic smog ang ilang bayan sa Batangas na malapit sa Bulkang Taal. Sa mga larawang kuha ng Phivolcs, kita ang kapal ng naghalong hamog at asupre mula sa bulkan. Namataan ito sa main crater at bahagi ng bulkan sa mga bayan ng Agoncillo at Buco. Kumalat din ang vog sa 10 pang bayan sa Batangas. Itinaas na rin ang vog alert at inabisuhan ng publiko na mag-ingat, magsuot ng face mask at iwasan muna ang paglabas kung hindi mahalaga ang lakad. Kasalukuyang nasa alert level 1 ang Taal Volcano dahil sa patuloy na pagbubuga nito ng asupre. Ang ibig sabihin niyan mga kapatid, bawal pa rin pumasok sa 6-kilometer permanent danger zone ng bulkan.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.